May pag-asa pa bang pumunta ng langit ang mga nasa impyerno? Itinuturo sa atin ng Katesismo na maaari nating matakasan ang impyerno sa pamamagitan ng pagbabalik loob at higit sa lahat ang awa ng Diyos. Kaya naman nililinaw sa atin ng Biblia ang kahalagahan ng pagbibigay ng pagkakataon sa ating lahat upang magbalik loob at talikuran ng kasalanan. Pero ang lahat ng ito ay nagagawa lamang sa ating mundo o sa buhay na ito. Paano naman kapag nasa impyerno ka na? Isang magandang halimbawa sa ating lahat ang kwento ng mayaman at si Lazaro. Sa kwentong ito ng Biblia, ating mababasa ang kinahinatnan ng dalawa na si Lazaro ay nasa sinapupunan ni Abraham at ang mayaman naman ay nasa hirap. Mababasa natin sa versikulo twenty-six ang malaking bangin sa pagitan nila Lazaro at ng mayaman at malinaw na ipinapakita sa atin ang kanilang naging kalagayan matapos mamatay. Kaya naman mga kapatid kong Katoliko, dapat tumimo sa ating puso ang sinasabi sa atin ng Katesismo na sa oras mismo ng ating kamatayan, agarang hahatulan tayo ng Panginoong Hesukristo at ang posibleng maging hatol sa atin ay agarang mapunta sa isa sa tatlong ito. Una, ang paglilinis sa purgatorio. Pangalawa, ang agarang pagpasok sa langit. O ang pangatlo, agarang kaparusahang walang hanggan sa impyerno. Kaya naman huwag na nating asahan na makakarating pa sa langit kapag nasa impyerno na. Siguro maitatanong ninyo, bakit pa natin kailangang ipagdasal ang mga patay kung wala na silang pag-asa makapunta ng langit? Wala na tayong magagawa kung ang ating ipagdarasal ay nasa impyerno na. Subalit walang sino man sa atin ang nakakaalam kung ang ating ipinagdarasal ay nasa impyerno o wala, sapagkat malinaw ang sinasabi ng Katesismo na ang Diyos lamang ang maaaring humusga sa mga tao. Hindi natin ipinagdarasal ang mga nasa impyerno dahil wala na tayong magagawa para sa kanila at wala ng pag-asa para sa kanila. Gayunpaman, bilang mga nabubuhay dito sa mundo, ipinagdarasal natin ang mga kaluluwa sa purgatorio o ang church suffering at tayong mga nabubuhay o church militant at ang mga nasa langit o ang church triumphant na nagdarasal naman para sa atin. Bilang mga Katoliko, napakagandang hangarin natin na tayo ay makarating sa langit. Itinuturo sa atin ng Katesismo na ang langit ay hindi lang basta lugar, kundi isang relasyon sa Diyos kasama ang mga pinagpalang santo. Hindi ba mas masayang pupunta tayo sa langit nang kasama ang mga mahal natin sa buhay? Kaya't ating ipagdasal din naman ang mga minamahal natin sa buhay na ito at hikayatin natin sila na maging mabuti. Dahil isang malungkot na kwento kung makakapunta tayo ng langit nang wala sila. Ika nga ni Father Dave Concepcion, what matters most is not what your hands can hold, but what your hearts can keep. Ingatan nawa tayong parati ng Panginoon.